Hello everyone! Welcome to my vlog! Ang share ko sa inyo ngayon ay tungkol sa bigas kasi talaga naman ang bigas ay hindi na maiwasan, sobra na talaga ang pagtaas. Kaya ang ating mga suki ay talagang hirap na sila kung papaano nila babudgetin ang kanilang mga pang-araw-araw na kailangan. Kasi alam naman ng lahat na ang bigas ay number one na kailangan ng ating mga suki o tayong lahat, lalong-lalo na tayong mga Pilipino dahil mahilig tayo kumain ng rice. So, nahihirapan na tayo ngayon kasi sige na lang na pagsirit ng presyo ng bigas. Kaya yung mga dati naming klase ng bigas na medyo magaganda ay hindi kami muna kumukuha kasi hindi na namin malaman kung paano namin prepresyohan kasi nga sobra ang taas, puhunan pa lang ay grabe na ang taas. So paano pa kami magprepresyo noon? Sa mga ganito pa lang na presyo ng aming bigas, may 53 kami, 54, ang aming mga suki ay talagang hirap na sila. Kasi sabi nila, ate, kahit ano yan, basta bigas, ang aming hinahanap daw ay mura lang. So, hindi kami nagtitinda ng medyo nasa 60 na kasi sobra na yan, hindi na kaya ng mga suki namin. Talagang nagrereklamo talaga sila. So, ito lang ang bigas namin. Hirap talaga kami makakuha ng murang bigas. Wala na talaga makukuha o mabibili para ibenta na mababang klase ng bigas. So, yung aming mga suki, dati bumibili sila ng 5 o pataas pa. Ngayon, wala na. 2 kilo, 3 kilo. Ang ginagawa daw nila ay tipid na lang sa pagsaing. Yung hindi katulad daw dati na kahit sumobra yung kanilang sinaing ay okay lang. Sa ngayon daw ay sakto-sakto lang, minsan pa nga daw bitin sa sobra talagang mahal. So, yun ang aking sinishare sa inyo na mahirap talaga yung murang bigas mabili ngayon. So, siguro ang aking mga kasuper dyan makaka-relate na talagang mahal na ang bigas. Kahit yung kinukunan namin dati doon sa Intercity Bocaue, Bulacan, hindi na rin makakuha ng mura. So, Wala na talaga, mahirap na talaga ibenta ang klase ngayon ng mga bigas. At kung mayroon man tayong mahanap na nasa 40 plus, ay siguro medyo hindi yon hindi yon kagandahan o maganda man, pero mahirap kaming makahanap ng ganyan klaseng ibebentang bigas. Kaya sa ngayon talaga, ano lang muna kami, kumbaga alalay ang aming mga panindang bigas kasi sobra talaga din ang tumal. Kasi yung mga mamimili, naghahanap talaga sila ng mura. Kumbaga, dumadaan nga lang minsan, tinitingnan yung presyo namin ng bigas. Sinasabi nila na, ano ba yan ate? Yung bigas nyo, hindi namin kaya. Ang taas naman yan. Wala ba kayong mga 40 plus lang daw? Sabi namin, puhunan pa nga lang, eh, nasa 50 na. At yun nga ang aming iniisip talaga. Kung yung puhunan na yan ganyan, magkano lang ang patong namin dyan? Hirap pa sila kasi nga mataas ang bigas. At saka, yung plastic din, siyempre, i-consider din natin yan. O kumbaga, lalo na kung halimbawa, yung mga iba nating mga kasuper dyan na nangungupahan, yung mga nagtitinda ng bigas, o paano pa sila? Eh kung kami nga, sarili namin, hindi na namin iniisip yon yung mga ipapatong na mga expenses pa. Kaya hirap talaga ngayon kung papaano iprepresyohan pa talaga, kung papaano tayo kikita sa sobrang mahal ng bigas. Siyempre, hindi naman din tayo na lang basta magprepresyo ng bigas. Sabi ko nga, i-consider din natin ang ating mga suki kung kakayanin ba nila ng kanilang mga budget. Kaya magbibigay din tayo ng konsiderasyon sa ating pagprepresyo ng bigas sa panahon nito. So, kami, alalay lang yung aming mga bigas. Ito lang ang aming klase ng bigas na nakukuha. Wala na talaga yung mga bigas na dati naming tinitinda na medyo magaganda. Kasi dati magkano lang naman yung kilo nun, per kilo, mura lang. So, okay pa yon. Eh ngayon, ang laki na ng puhunan, tapos wala halos kita. So, paano pa tayo? So, isinishare ko talaga sa inyo mga suki, yung aking mga ano dyan, mga kasuper. Siguro, ganyan din ang inyong nararanasan sa inyong mga tindahan. Nahirapan din kayo kumuha ng mababang presyo ng bigas. Wala talaga kaming makuha na sa ngayon. Kasi ang sabi rin ng mga malalaking mga supplier din dyan, mahal na rin daw talaga. So, yan, tiyaga-tiyaga na lang tayo. Kung magkano na lang ang ating kita, okay lang. Basta kahit papaano, may kita pa rin na konti. Sa totoo lang, sa diretsohan na kwenta, sa diretsohan na aking share sa inyo, ang tubo lang namin ito sa bawat kilo, malinis yung 3 piso. So, paano pa kung umuupa? So, mahirap talaga, di ba? Kaya, yun ang aking talagang sinishare ngayon na mahirap tayo makakuha ng murang bigas para ibenta sa ating mga suki, sa ating mga kapitbahay, sa ating mga kaibigan, kamag-anak. So, paano tayo magbebenta ng murang bigas? Eh, wala rin tayong mabilhan. So, talagang magtitiis tayo sa ganitong presyo ng bigas. Tapos, eh, minsan yung mga suki ko na medyo ang gusto din nila yung medyo kagandahan ng bigas, eh, sinasabi nila, nasaan na yung magaganda mong bigas, ate? Sabi ko, hindi na talaga kaya kasi kahit sa 60, hirap pa talaga. Kumbaga, higpit na yun. O, sinong bibili? Wala. Kaya yun lang ang aking share sa inyo ngayon. So, maraming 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 salamat talaga sa aking mga subscribers, ng aking mga silent viewers, sa inyong lahat na aking mga nanonood. Thank you, thank you sa inyong lahat, sa lagi niyong support sa aking YouTube channel. So, hanggang sa muli! Thank you ulit for watching!